Mga bawal pag gusto ng mabilis na metabolism. Number one, bawal matulog ng less than six hours. Dapat more than six hours ang tulog mo para nasa normal levels ang leptin at ghrelin mo. Ang leptin ay ang hormone na nagsisignal na busog na tayo. Ang ghrelin naman ay ang hormone na nagsisignal na gutom na tayo. Pag kulang ka sa tulog, less than six hours lang ang tulog mo, tumataas ang levels of ghrelin mo. Ibig sabihin, mas makakaramdam ka ng gutom. At bumababa ang levels of leptin, which means matagal bago pa masignal sa utak mo na busog ka. At pag mababa ang leptin, mabagal ang metabolism. Kaya importante na you get at least seven to eight hours of sleep. Kung hindi kaya, kahit six hours na lang para hindi ka magkaroon ng hormonal imbalance sa leptin at ghrelin. Number two, bawal uminom ng soft drinks at kahit na anong inumin na may sugar. Kabilang na dito ang energy drinks, sports drinks, powdered drinks, tulad ng juice at iced tea, at pati na rin yung mga kape na binibili nyo sa coffee shops na matatamis. Pag araw-araw ka umiinom ng mga artificially sweetened drinks, bumabagal ang metabolism. Bakit? Ito ay dahil sa excess fructose. Fructose is okay, pero pag sobra, it's not okay. And lahat ng favorite soft drinks mo ay sobrang taas ang fructose content. May dalawang nangyayari sa fructose pagdating nito sa liver. Maaaring ma-convert ito into glucose para magamit ito for energy, pero pag nakaka one liter ka ng matatamis na inumin per day, mas to store ito sa liver bilang taba, at pag madaming taba sa liver, babagal talaga ang metabolism mo. Importante ang liver sa metabolism, siya ang nagbe-breakdown ng carbohydrate, fat, and protein, pero paano niya magagawa yun kung nilulunod mo siya ng fructose araw-araw? Number three, bawal mauhaw. Pag nauuhaw, uminom ng tubig. Napakasimpleng bagay ang uminom ng tubig, pero kasi mahilig kayo sa masasarap. Ang masarap sa dila mo, hindi naman automatically masarap din sa liver at kidneys mo eh. Kung naniniwala ka sa self-care, part of that is taking care of your organs. Pag nauuhaw ka, you crave for soft drinks kasi masarap, pero isipin mo naman yung liver at kidneys mo. Ang nasasatisfy ng soft drinks ay ang cravings mo, pero hindi niya nasasatisfy ang hydration mo. Choosing water when you're thirsty increases your metabolism by twenty-five to thirty percent. Kasi pag dumaan ang tubig sa liver at kidneys mo, wala namang taba, asukal o asin na kailangan maproseso. Literal na dadaan lang yung tubig sa liver at kidneys mo para tulungan silang tanggalin ang toxin sa katawan mo. Pag mas maganda ang function ng liver at kidneys mo, mas mabilis ang metabolism. Isipin mo na lang yung water slide sa swimming pool. Di ba mahirap mag-slide pababa pag walang tubig sa slide? Ganon din sa liver at kidneys mo, hindi nila mafa-flush out yung toxins sa katawan mo pag kulang sila sa tubig.
Number four, bawal ma-stress. Kung ano man ang mga bagay o mga tao na regularly nagtitrigger ng stress mo, iwasan mo sila. It doesn't matter kung ano or sino yan, kung consistent trigger yan, get rid of it. It's not worth it. Hindi naman pwedeng totally mawala ang stress sa buhay kasi part naman talaga ng buhay ang dumaan sa iba't ibang pagsubok. At sa bawat pagsubok, meron talagang stress na kasama dito. Pero hindi pwedeng hayaan mo na lang na stressed ka. May mga paraan naman para pababain ang stress levels mo through exercise, meditation, or listening to music. Huwag hayaang nasistress ka palagi because stress increases cortisol. Pag sobra ang cortisol, babagal ang metabolism. Work hard but don't forget to rest. Tas ang may alam. Hanggang sa susunod, take care.